Hapon na naman guys. Ayan, magataan kami ng panak. 12 piraso ang aming ataan. Ayan guys, mataan na ng isa. Malaki na ang tubig guys. Ayan oh, palublob na ang taan. Inabot na ng taog. Lalim ng tubig. Ayan guys, oh, ganyan lang magtaan oh. Pang alimango yan guys. Guys, dadalawa ng aming ataan. Ano lang? Last na guys. Okay. Guys, sana makahuli ang ating taan. Bukas pa ang pandaunan, bukas pa malalaman ang kung may huli.